So, maglinis tayo ng aircon. Kahit nasa loob ng bahay, pwede natin linisin ang aircon. Tuturuan ko kayo. Okay. Ayan, maliit lang yung aircon namin yan. one kilos lang yan, one. Ganyan lang po, oh, scoba, brush. Pag sa bahay ka lang, kung ganyan lang kaliit, yan pwede na yung brush. Dahan-dahan lang, baka kayo masugat kasi matatalim yung ano niyan, ha. Itong aluminum na yan, nakakasugat yan. Yan, titignan nyo lang. Kaya kung meron kayo sosa, pwede nyo tirahin ng sosa yan. Tiyakin nyo na yung mahuhulog, may sahod kayo. Ayan o, yung dumi o. Sa ganitong paraan, ito ay ano ito. Anong tawag dito? Paglilinis din ng aircon yan, pero yung hindi ka na gumastos, ikaw na lang. Pagtiyagaan mo na lang ng sipilyo, ng ngipin, yung luma na, ha? Eh, kung gusto nyo bumili ng bagong sipilyo, pwede na sipilyuhin nyo. Ganyan, hindi pwede pa ganyan, masisira yan eh. Ano? Ako, ako lang, ganito lang ginagawa ko. Bilang stroke po, ito pa yung isang practice ko. Yung aircon namin. Kahit stroke ako, ayan, sinisipilyo ko yung aircon namin. Tiyaga lang ha. O, tiyaga, tiyaga. Di ba kasabihan pag may tiyaga, may nilaga? O, yan. Ganyan lang. Well, maliit lang naman eh. Pwede na yan. Ngayon, sa isang sa isang buwan, patitira na. Patitira na sa mga naglilinis talaga. Sa labas na. Pero temporarily. Pero pag ginaganito mo madalas ang aircon mo, ah, medyo tagalan mo naman. Ayan. Sisilipin nyo lang ganyan, oh. Yan, oh. Sipilyo lang, oh. Ito, sipilyo ito, hindi pa nagagamit. Siya lang ang gumamit itong aircon. Stroke nurse po ako, anim na taon. Dati ko na pong ginagawa ito. Yung dati namin ng aircon, one point five. Ginaganyan ko, sinisipilyo ko lang. Tiyaga lang po, tiyaga lang. Yan ang kasabihan, pag may tiyaga, may nilaga.
Kaya kung gusto nyo tanggalin ito, pwede naman tanggalin ito eh. Huwag na. Kasi bubunutin mo yan, oh. Nabubunot naman yan eh, oh. Kita nyo? Ayan, oh. Pinapakita ko lang sa inyo yan, ha. Gawin nyo rin exercise sa inyo yan. Kung may aircon kayo kahit maliit lang. Pero yung malaki, hindi na. Maghanap na kayo ng yung merong bomba. Dahan-dahan lang kasi baka masugat kayo. Hindi nakikipagbiro ito. Ako nasubukan ko na nasugat sa aircon. Pero hindi ito. Hindi ito. Hindi ako nasugatan nito. Mabait sa akin itong aircon. Kahit yung isang aircon namin na pinalitan namin, na mas malaki dito, hindi ako nasugat. Ano yan, mabait. <laughs> Mabait sa akin. Yun. Ganyan lang. Oh, di nakatulong ka pa. Pero kung talagang kailangan na linisin, hindi, titignan nyo muna. Makikita nyo naman ganyan. Pwede nyo tignan ganyan. Kung parang marami ng agiw. Yan. Huwag kayong gagamit ng steel brush, ha. Baka may matukso sa inyo, gagamit kayo ng steel brush. Baka may mabutas dyan.
Bagamat maganda sana yun, steel brush, pero hindi advisable. Ganito lang advisable, sipilyo lang. Walang sipilyo ay walang, walang ano, walang Colgate. <laughs> Ito lang ang nagsisipilyo kung walang Colgate. Yan ha. Stroke no, six years. Naglilinis tayo ng aircon. Na easy ways. Sa madaling parahan. Paglilinis. Eh, kumuha kayo ng basahan, punasan nyo yan kasi nga pumapatak yung tubig. O kuha tayo ng basahan ha. Para makita nyo pinupunasan. Kailangan lalagyan nyo ng ganito. Takip po. Ayan o. Yan, para walang mababasa. Okay, ito yung basahan, oh. Ganyan lang eh. Yung nakikita ninyong parang marumi, di punasan nyo. Parang exercise lang yan. O, di malinis, oh. Pero dahan-dahan, baka masugat kayo. Dito, matalim ito, ha. O. Sandali lang yan. Yung ganyang klase. Yan. One horsepower lang ito, maliit lang. Kasi mahal eh. Yung pinalitan nito, one point five horsepower. Wala na eh, mahina na bumigay eh. Yan. Ganyan lang po, technique. Lalo na yung mga window type. Window type ang tawag dito. Oh. Tapos, pag maglilinis kayo, ito, kailangan nyo ito. Hali kayo. Kung gusto nyo basahin ng tubig, walang problema. Kasi dala naman nabubulok dito eh. Oh, kagaya nito.
Plastic naman to eh. Kaya nito. Hindi naman nabubulok, kaya ginamitan ko na lang nito. Ganyan lang. Oh. Tanggal ang alikabok eh. Oh. Kahit kayo lang po sa inyong sariling bahay, pwede nyo gayahin itong ginagawa ko. Una, tatanggalin nyo yung takip, dahan-dahan. Tignan nyo kung paano nyo tinatanggal. Para ganun yung ibalik kasi may mga ipin niya, no? Ito. Baka maputol. Titignan nyo paano nyo tinatanggal. Ano po? Eh, magmadali. Oh, ito na, oh. Ikakabit na natin. Oh. Kita nyo, ni-scoba ko lang, ha. Ay, brush. Yung papintura ba? Diba wala pang ginamit? Hindi nyo pa pinamimintura. Iba na yung pinapintura ninyo. Ito, ganito lang, oh. May lock dito yan eh. Dito sa ilalim meron. Kaya malambot lang naman yan. Pwede yung iyuyupi. Yan. O kaya yan. Titignan nyo at pag-aralan nyo. Oh, di nakapasok na. Oh. Yung pagkatapos ito naman, o tignan nyo paano, paano nyo tinanggal kanina, tignan nyo. Ganun din ngayon sa pag, ano, ah, pagbabalik. Pwede na naman banlawan ng tubig ang mga ito eh, kasi plastic ito eh. Ako hindi na. Okay, oh. O, tignan nyo ah. Oh. Basta, yan, pagmasdan nyo po, may mga ano yan eh, oh, butas. May mga butas, sundan nyo lang yan. Hindi naman kayo maliligaw. Ito mga butas, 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 yan oh. Lima yan. Oh, lima. Oh. Oh. Tulak nyo lang na ganyan. Mga soft touch lang. Wag, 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 wag lang bara-barabay. Masisira. Mababali yung mga ipin. Walang ano, soft touch yan kasi malalambot lang yan. O, kita nyo? Nakapasok na. Ito ngayon, marumi ito. Anong gagawin mo dito? Ididilig mo ng mga laman. Kasi marumi ito eh. Galing to sa piano. Aircon, o. Dito naman natin gagawin ito. Total, dumi naman ng aircon yan. Galing sa hangin. Itatapon natin sa kanyang ano, dapat kalagyan na laman. O, yan. O. Ayan, nadiligan na yung halaman, o.
O, ganyan lang po. Sana meron kayong natutunan, ano? Isa po akong stroke nurse sa six years na. Oh, senior citizen, sixty-four years old. Ganyan lang po ang paglilinis ng aircon. Eh, kung yung malalaki, kailangan nyo na talaga serviceman. Kaya kung kaya nyo naman, sama nyo yung anak nyo. Magtulong kayo ng anak nyo. O, manood kayo sa YouTube. Panoorin nyo, gayahin nyo. Ganun lang kasimple. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po ako senior citizen, sixty-four. Stroke nose. Size. <laughs> Anim na taon. P W, dito ito, may tama ito. Ako hindi na ako pwede sa akyatan, sa hagdanan, mahirap na. May tama nga eh. Pero kung maayos pa kayo, sama nyo anak nyo. Ganun lang po kasimple yan. Kung paano kayo nagtatanggal, tandaan nyo, ganun din kayo magbabalik ng mga bagay-bagay. Sige po, hanggang dito na lamang ang video natin ng paglilinis ng aircon ng isang senior citizen at stroke nurse. Inquire. Siyempre may tulong yan. Kung walang tulong yan, ay, ano bang alam ko dyan? In Christ alone. God bless us all po. Thank you for watching. Like and share. Share and share.